Good morning, good morning guys. Yan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga guys. So for today's video, andito ako sa bahay at ang ginagawa natin ay nag-igib ng tubig. Nanalo na pala mga guys yung isa kong manok nakaraang araw. To sinabong namin to. Ang sugat niya lang sa pakpak. Yan mga guys oh. Nanalo yan mga guys yung nakaraang araw yung aking isang manok na panabong. Yan. Nasugatan lang siya mga guys sa pakpak. At yung pusta ko lang dun mga guys ay siyempre wala tayong pera. five hundred pesos lang yung pinusta ko kasi katuwaan lang naman yon para makita ko kung mananalo talaga siya. Kaya sinabong ko na nung nakaraang araw. So nanalo naman siya, five hundred pesos nga lang yung pusta natin. Pero at least nakatikim tayo ng bihag. So ayan nga pala mga guys, ito sabi ko nga ako ay nag-igib ng tubig at ito na nga yung ating kariton na nire-ready. Ito, mag-igib muna tayo ng tubig. Saan? Matay mo si Bibia. Kamiyak. So papunta muna ako sa labas mga guys at kukunin ko na yung mga tubig na inigib natin. Tara. Yan. Ito yung kargahan mga guys ng ating uh, tubig na uh, iniigib. Ito ang ating kariton. <clears throat> kinseng galon mga guys yung uh, igibin ko ngayon. Uh, tatlong piraso lang ang laman nito kasi hindi ko siya nalalagyan pa ng uh, ibang uh, patungan. Kaya ang laman lang nito ay tatlong piraso. So kinseng piraso yon. Uh, magiging limang balik ako nito. So tara mga guys, samahan nyo ako at mag-igib na naman tayo ng tubig. Ito na pala.
Wala. Hindi namin kasama yung mga mama namin.
Bakit?
Kasi sabi daw nila, kami na daw mauna!
Uh, nasaan na yung mga nanay nyo?
Na doon. Kasi bumibili ng Shanghai.
Sana? Ah.
Ma, pa.
Andon, bumili pa daw ng sangay.
Pa.
Oh.
Sakit sa ko. Upo po ako na naman na naman.
Nagpupunta na. So first day of school kasi ito mga guys, kakarating lang nila. Sinundo ng mama niya, nauna na daw to kasi natatae. <laughs> Ah, natatae ka rin. Ah, yeah. Ubad na, dali. Ubad na, dali agad, ubad. Anong ginawa niyo sa school?
Gawa.
Ah. Ayan oh. Ano sinulat niyo? Tanggalin na dali oh. Yan mga guys, uh, first day sa school yan kaya ayan. Hindi bago pa yung tiyan niya nagtae. Tanggalin yan.
Malapit na tayo. <laughs> Lapit na tayo.
Lapit na, pero hindi ka sa... Saan ka na?
Buti napigil mo doon ka pa sa school na tatay.
Hindi, doon, na doon ako sa park ko. Ano?
Hmm.
Ano? Kaya pwede,
Tanggalan na sila. Ayan mga guys, oh, nalagyan na lahat ng tubig natin na igibin, oh. fifteen piraso yun mga guys. Ayan, ito, ah, kote natin. Tayo nagigib, oh. Agwagats. Yan mga guys, naka-anim na tayong galon na inakot ito. Anim na. At mag alas dose na rin ng tanghali, di pa tayo natatapos. Meron pa doon na unsing, tama, unsing piraso pa mga guys ang akutin natin doon.
Si Trace.
Ha?
Doon daw sa
So ayan mga guys, tapos na tayo magigib mga guys ng ating tubig. Yan, kinsing galon mga guys ang ating naigib na tubig. Yan. So mayroon na naman tayong pangbinta na tubig na ubos. Minsan kasi naubusan kapag hindi ako nakakapag-igib. At ito ang binta natin dyan ay thirty-five pesos. thirty-five pesos mga guys. So may tubo ako dyan bawat isang galon. Uh, fifteen pesos. Yan. So inabot ako mga guys ng alas dose sa pag-igib ng ating tubig. Yan. Maraming salamat mga guys sa inyong lahat. At ito lang ang ating vlog for today. Kasi di tayo nakakalabas. Kaya ito lang muna. Dito yung mga gawain natin sa bahay. So yan, yan ang aking ginagawa mga guys. Pagkatapos niyan, uh, magkapagpahinga na tayo. Ayan, maraming salamat muli sa inyong lahat, sa mga subscriber natin dyan sa ating uh, YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat mga guys. At sa mga followers din natin sa Facebook, yan, maraming salamat sa inyo, sa inyong uh, panonood sa ating mga video at sa ating reels. Maraming salamat sa inyong lahat mga guys. So, hanggang dito na lang mga guys. Maraming salamat. Bye bye. At ako ay nagugutom na. At alas dose trenta na ng tanghali. Kaya kailangan na natin kumain. Maraming salamat mga guys. Bye bye.